Kung si House Appropriations Committee Vice Chairperson Zia Alonto Adiong ang tatanungin, obvious kung sino ang nasa likod ng pagpapaputok sa
Well, I, I yeah.
Ano ba nagawa nito sa <laughs> sa Pilipinas? Ha? Anong nagawa mong trabaho, ha, Congressman Adiong? Yung totoo. Alam ko nga, da, ewan ko ha, pero mamaya google ko muna, titignan natin ha.
issue ng national budget.
I think one of the reason, kasi kung titingnan mo rin kung who are the people behind the filing of the ano eh, uh, questioning the the budget before the Supreme Court eh, they are all well connected with the uh, with the Duterte.
Si Duterte, eh ito nga mismo nagsasabi, hindi nga, eh, ito galit nga kay Duterte ito eh. Oh, pero sinasabi niya, ito ang pinakakurap na budget sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang punot dulo nito ay kayong mga congressman na walang ginawa kung hindi ipagtanggol ang maling paraan na ginawa ninyo dyan sa